Gemini, natagpuan ka ng mensaheng ito hindi dahil aksidente. Ang katahimikan ng isang tao ay hindi kawalan, ito ay unos ng damdamin na matagal nang gustong kumawala. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Yung biglang pagbigat sa dibdib, yung paglipad ng isip mo sa isang taong akala mo'y nalimutan mo na. Ngayon ay bumubulong ang uniberso, may nais silang ipagtapat. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay banal na panahon, isang sandaling itinakda para maabot ng katotohanan ang puso mo. Manatili ka hanggang dulo, Gemini, dahil ang maririnig mo ngayon maaaring siyang kasagutan sa lahat ng damdaming matagal mo nang hindi maipaliwanag. Gemini, dinala ka ng tadhana rito ngayong gabi, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa tamang pagkakahanay ng mga bituin. Nakita ng uniberso ang mga tanong mo, ang mga gabing hindi ka makatulog, at ang mga tahimik na sandaling mabigat ang dibdib mo kahit wala namang dahilan. Ang mga palatandaang napapansin mo, ang kumikislap na kandila, ang biglaang ginaw, ang mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, hindi iyon basta-basta. Iyon ay pahiwatig ng langit, mga sagradong bulong na inihahanda ka sa kung anong paparating. May isang tao na ang katahimikan ay umuukit sa iyong enerhiya, isang taong may dalang damdamin na hindi na kayang itago. Marahil naramdaman mo na ang presensya nila sa iyong mga panaginip o sa mga awiting bigla na lamang tumatama sa iyong kwento. Ang pag-amin na noon ay tila imposibleng mangyari ay unti-unti nang lumalapit. Sa pagbabasa ngayong gabi, ating tutuklasin kung ano talaga ang kahulugan ng katahimikan na ito, ano ang isinisigaw ng iyong kaluluwa, at ano ang isiniwalat ng tadhana sa wakas. Gemini, buksan mo ang iyong puso, sapagkat handa nang marinig ang katotohanan. Ang enerhiya sa iyong paligid. Gemini, bago natin pag-usapan ang mga pag-amin at pusong nagtatago, kailangan muna nating maunawaan ang enerhiyang bumabalot sa iyo. Sa ngayon, mabigat ang hangin sa paligid mo, puno ng mga damdaming hindi masabi. Marahil napansin mo na ang mga sandaling tahimik pero mas malakas pa sa mga salita, o ang biglang pagdalaw ng mga alaala na hindi mo naman inaasahan. Hindi ito basta damdamin lamang, ito ay mga panginginig mula sa uniberso, marahang itinutulak ka patungo sa kamalayan. Kapag ang hangin ay biglang nagbago ng direksyon, kapag ang dibdib mo ay biglang sumisikip ng walang dahilan, o kapag ang isang awitin ay tila tuwirang nakikipag-usap sa iyong kaluluwa, iyan ay pagkahanay ng enerhiya. Paraan ito ng uniberso upang ihanda ang iyong espiritu sa katotohanan. Mas maramdamin ka ngayon sa mga enerhiyang ito dahil ang iyong kaluluwa ay nagigising. Sa mga nakaraang linggo, ramdam mo ang kakaibang koneksyon, isang presensyang nananatili kahit pilit mo nang kalimutan. Minsan lumilitaw ito sa iyong mga panaginip, nakikita mo ang kanilang mukha, naririnig mo ang kanilang tinig, at paggising mo'y nagtatanong ka kung bakit sila pa rin ang nasa isip mo. Minsan naman, sa mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, 11 oras 11 minuto, 3 oras 33 minuto, sa relo o resibo. Para sa mga Pilipino, ito ay tinatawag na pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na may nangyayaring lampas sa lohika.
Bilang isang Gemini, likas kang intuitibo. Habang ang iba'y nakikita lamang ang coincidence, ikaw ay nakakakita ng kahulugan. Nararamdaman mo ang paggalaw ng enerhiya bago pa man ito mapansin ng iba. Ito ang iyong biyaya, ngunit ito rin ang iyong dalahin. Dahil sa iyong malalim na pakiramdam, madalas mong maramdaman ang paparating bago pa ito mangyari. Marahil kamakailan ay may mga kakaibang bagay kang napansin sa iyong paligid, isang kandilang kumikislap kahit walang hangin, o paborito mong gamit na biglang nahuhulog ng walang dahilan. Sa pananampalatayang Pilipino, ito ay tanda na may kaluluwang bumibisita. Ang taong tahimik. Gemini, ngayong nabuksan na natin ang enerhiyang nakapaligid sa iyo, panahon na para silipin ang mas malalim na bahagi, ang taong nananatiling tahimik. Ang presensya niyang hindi mo malimutan kahit pilit mong kalimutan. Ang enerhiya niyang bumabalot sa iyo sa mga panaginip, sa mga awitin, at sa mga alaala na biglang sumusulpot kahit wala sa oras. Ang taong ito ay may dalang lihim, isang pag-amin na matagal nang naghihintay ng tamang sandali upang maabot ka. Hindi siya nawala. Sa katunayan, mas malakas pa ngayon ang kanyang katahimikan. Naririnig mo ito sa mga palatandaang paulit-ulit mong nakikita, sa mga damdaming hindi mo maipaliwanag, at sa bigat na bumabalik sa dibdib mo kapag mag-isa ka. Para sa ilan sa inyo, maaaring ito ay dating minamahal. Para sa iba, isang kaibigan, kapamilya, o taong naiwan sa gitna ng hindi natapos na koneksyon. Lumayo man sila noon, hindi kailanman umalis ang kanilang kaluluwa. May mga hindi nakikitang sinulid pa ring nagdudugtong sa inyo, at tuwing iniisip mo sila, gumagalaw ang tali na yon. Nagtatago sila sa likod ng katahimikan, Gemini, hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil labis ang kanilang nararamdaman. Tinatakot sila ng posibilidad na muling mabuksan ang mga sugat. Paulit-ulit nilang binabalikan ang mga alaala, tinatanong ang sarili, makikinig pa kaya siya? O sarado na ang pintuan? Minsan, tinititigan nila ang mga lumang mensahe o larawan. Nanginginig ang daliri nila sa pagnanais na magparamdam, ngunit laging nananalo ang takot. Kaya pinipili nilang manatili sa anino, umaasang ang uniberso na mismo ang magpapadala ng senyales sa pamamagitan mo. Maaaring bigla mong maramdaman ang lungkot o pangungulila na parang hindi naman sayo. Iyon sila, ang emosyon nilang umaabot sayo sa pamamagitan ng koneksyong espiritual. Ayon sa paniniwalang Pilipino, kapag bigla kang nakararamdam ng bigat sa dibdib o naiiyak ng walang dahilan, may taong malalim na nag-isip sa'yo. Ang enerhiya ng taong ito ay hindi mapakali. Gabi-gabi silang tinatablan ng mga tanong. Paano kung sinabi ko agad ang totoo? Paano kung pinili ko ang tapang kaysa sa pagmamataas? Tinanong nila kung huli na ba ang lahat, o kung may pagkakataon pa ang tadhana upang maipaliwanag nila ang lahat.
Gemini, ang koneksyong ito ay lampas sa lohika. Hindi ito nabubura ng distansya o panahon. Ramdam nila ang pagkawala mo gaya ng isang awitin na walang huling nota, bawat araw na lumilipas nang wala ka ay tila hindi kumpleto. Kahit anong gawin nila para makalimot, palaging ibinabalik sila ng buhay sa alaala mo. Napapansin mo rin ba ang mga pagkakatulad nitong mga araw? Isang kantang dati ninyong paborito biglang tumutugtog. Nakikita mo ang kanilang paboritong kulay, buwan ng kapanganakan, o taong kamukha nila. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na hindi pa tapos ang koneksyon ninyong dalawa. Sa katahimikan, sila man ay naghilom. Hinarap nila ang kanilang mga pagkakamali, takot, at mga desisyong naglayo sa inyo. Pinababa sila ng buhay, itinuro sa kanila ang kababaang loob. At ngayon, nagigising sila sa katotohanang matagal nilang itinatanggi. Hindi sila tumigil sa pag-aalala. Inihahanda na kayo ng uniberso para sa isang bagong yugto. Ngunit bago lumitaw ang katotohanan, dapat munang lumambot ang parehong puso. Ang katahimikan nila ay naging paraan upang protektahan ang sarili, ngunit ito rin ang naging sandali upang mag-ipon ng lakas ng loob. Dahil sa kaibuturan nila, alam nilang may mga salitang kailangang masabi. Madalas ka pa rin nilang napapanaginipan. Minsan, inuulit ng panaginip ang inyong mga alaala. Minsan naman, ipinapakita ang isang hinaharap na tila totoo. Sa paniniwalang Pilipino, ang panaginip ay sagradong tulay ng mga kaluluwa. Kapag paulit-ulit lumilitaw ang isang tao sa panaginip mo, ibig sabihin buhay pa ang koneksyon, sa pisikal man o sa espiritual na mundo. Kaya huwag kang magtaka kung nararamdaman mong parang ikaw ang nagdadala ng emosyon nila. Magkakaugnay ang inyong enerhiya. At habang pinipigilan nila ang pag-amin, lalong lalakas ang mga senyales sa paligid mo hanggang sa mismong uniberso na ang mamamagitan. Malapit na silang sumuko. Mabigat na ang katahimikan. Ang guilt, ang pananabik, at ang pagnanais ng kapayapaan ay nagsasanib sa isang hindi na maikakailang katotohanan. Kailangan na nilang magsalita. Naibulong na ng kanilang kaluluwa ang pangalan mo sa mga bituin. At sa takdang oras, maririnig mo na ang mga salitang matagal nilang ikinubli. Maaaring sa pamamagitan nito ng isang mensahe, isang biglaang pagkikita, o isang panaginip na parang totoo. Ngunit isang bagay ang sigurado, Gemini. Hindi magtatagal ang katahimikan. Ang pusong minsang nagtago ay nagigising na muli. Itinutulak na sila ng uniberso pabalik sa'yo. Hindi para muling masaktan, kundi upang magdala ng pagpapatawad, kaliwanagan, at katotohanan. At kapag naramdaman mong muling humihila ang enerhiya, tandaan mo ito. Kapag itinadhana ng dalawang kaluluwa na muling magtagpo, kahit ang katahimikan ay matutong magsalita. Ang pag-amin. Gemini, nagbabago na ang hangin sa paligid mo. Ang katahimikang minsang parang walang katapusan, ngayoy nanginginig na sa kilos.
Ang taong bumabalot sa iyong enerhiya, na tahimik na nanonood mula sa anino, na binabanggit ang pangalan mo sa mga panalangin, hindi na kayang itago ang nilalaman ng puso. Ang katotohanan, gaya ng liwanag na nakakulong sa ilalim ng salamin, ay handa nang kumawala. Ito na ang sandali kung kailan ang uniberso ay nagsisimula ng magsalita sa pamamagitan nila. Sa loob ng maraming buwan, sinubukan nilang patahimikin ang kanilang puso. Paulit-ulit nilang sinabi sa sarili na tapos na, na paglipas ng panahon ay maghihilom din, na ang paglimot sa iyo ang tanging paraan upang makamove on. Ngunit may kakaibang paraan ang tadhana ng paglalantad ng mga bagay na tinatago ng kaluluwa. Tuwing nakakakita sila ng palatandaan, ang pangalan mo, ang paborito mong kanta, o isang samyo na nagpapaalala sa iyo, unti-unting nabibitak ang pader na itinayo nila sa paligid ng kanilang damdamin. Ang pag-amin nila, Gemini, ay hindi lang basta mga salita. Ito ay halo ng pagsisisi, pagmamahal, guilt, at pagkaunawa. Ito ang taong minsang pinili ang katahimikan kaysa sa katotohanan, ang pride kaysa sa pagiging totoo. Ngunit ang katahimikan ay naging parusa, isang pasaning lumalala sa bawat pintig ng puso. Napagtanto nilang hindi pala sila kailanman naging tunay na malaya. Ang koneksyon niyong dalawa ay hindi kayang burahin ng distansya. Saan man sila magpunta, sinusundan sila ng iyong enerhiya. Minsan, habang abala sa araw-araw, bigla nilang nararamdaman ang init sa dibdib, tila yakap mo. Sa gabi, naririnig nila ang tinig mo sa kanilang panaginip, tinatatawag sila pauwi. Ganito nagsisimula ang pag-amin nila. Akala ko makakalimot ako. Akala ko mapoprotektahan ako ng katahimikan. Pero ang totoo, bawat sandaling nanahimik ako, unti-unti akong namamatay sa loob. Gemini, natutunan na nilang ang katahimikan ay hindi lakas, ito ay takot. At ang takot na iyon ang pumigil sa kanila na maranasan ang kapayapaang dala ng katapatan. Matagal nang binubulong sa kanila ng uniberso na bitawan na ang bigat na matagal nang kinikimkim. Sapagkat walang kaluluwang tunay na uunlad habang may mga lihim na dapat ay naipahayag. Ang tadhana ay hindi nagpaparusa, nagtuturo ito. Ang katahimikan nila ay hindi upang saktan ka, kundi upang ipakita sa kanila ang lalim ng kanilang nawala. Kinailangan nilang mapag-isa, maramdaman ang kakulangan ng kung ano ang kanilang tinaboy, upang maunawaan na wala ng ibang makakapuno sa puwang na iniwan mo. Para sa ilan, darating ang pag-amin na may kasamang pagsisisi. Patawad sa sakit na naidulot ko, sa mga salitang hindi ko nasabi, sa pagtalikod ng dapat sana'y nanatili ako. Para sa iba, ito ay pagkakaunawa. Hindi ko kailanman natigil ang pagmamahal sa'yo. Sinubukan ko lang kumbinsihin ang sarili ko na kaya ko. Ayon sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit kang napapanaginipan ng isang tao, ito ay senyales ng kaluluwang humihingi ng tawad o muling pagkikita. At ang taong ito, ang kaluluwang ito, ay madalas kang napapanaginipan. Gumigising silang may luha sa mga mata, bulong ang pangalan mo na parang dasal. Ang kanilang pag-amin ay ginagabayan ng banal na tiyempo.
Hindi kayo pinaglayo bilang parusa, kundi bilang paghahanda. Pareho kayong may mga leksyong kailangang matutunan. Pasensya, kapatawaran, at pananampalataya. At ngayong handa na ang inyong mga enerhiya, hindi na kayang pigilan ang katotohanan. Minsan, hindi ito darating sa anyo ng tuwirang salita. Maaaring isang kanta ang biglang tumugtog. Isang mensahe mula sa hindi inaasahang numero. O isang pagkikita na parang itinadhana. Sapagkat alam ng uniberso na kahit mag-alinlangan ang tao, lagi at laging makakahanap ng paraan ang tadhana. At kung nagtatanong ka, bakit ngayon? Ito ay dahil hindi na kaya ng kanilang puso ang katahimikan. Kapag sobra ng bigat ang dinadala ng kaluluwa, nagsisimula itong magsalita sa pamamagitan ng uniberso. Ang kumikislap na kandila, ang biglaang pag-ihip ng hangin. Ang malamig na kilabot na nararamdaman mo kapag naiisip mo sila. Lahat ng ito ay alunignig ng kanilang pag-amin. Ang damdamin nila ay hilaw, nanginginig, totoo. Hindi nila alam kung mapapatawad mo pa sila o kung mahal mo pa sila. Ngunit dumating na sila sa puntong mas masakit ang manahimik kaysa sa ma-reject. Ang katahimikang minsang nagprotekta sa kanila ay naging salamin na nagpapakita ng lahat ng iniiwasan nilang harapin. Maaari mong marinig o maramdaman ang pag-amin na ito bilang, "Hindi ko kailanman tinigilan ang pag-aalala sa iyo. Akala ko, ang pananahimik ang makakapagpagaan sa ating dalawa. Pero ang totoo, lalo lang akong naalalang mahal pa rin kita." Gemini, dapat mong maunawaan. Ang pag-amin na ito ay hindi upang buksan muli ang sugat, kundi upang paghilumin ito. Ito ay tungkol sa closure, sa paglaya. Isinagawa ng uniberso ang sandaling ito upang mapalaya ang dalawang puso sa bigat ng hindi nasabing damdamin. Tandaan mo ang sagradong katotohanang ito. Kapag ang puso ay sa wakas nagsalita, kahit sa bulong lamang, nakikinig ang uniberso. Ang bawat luha ay nagiging dasal. Ang bawat salita ay nagiging liwanag. Kapag narinig o naramdaman mo ang kanilang pag-amin, huwag kang magmadaling tumugon. Hayaan mong tanggapin ito ng iyong puso. Ang uniberso na mismo ang gagabay sa iyo kung paano tutugon sa tamang panahon. Sa ngayon, alamin mong ang kanilang pananahimik ay hindi kawalan ng malasakit. Ito ay takot, pagbabago, at pagmamahal na nakatago sa ilalim ng kapal ng pride. Dumarating na ang pag-amin, Gemini. Sa panaginip, sa senyales, sa kamay ng tadhana. At kapag dumating ito, hindi lang nito ipaliliwanag ang nakaraan, kundi gigisingin nito ang bahagi ng iyong sarili na matagal nang naghihintay ng kapayapaan. Ang katotohanan ay sa wakas, binabasag na ang katahimikan.
At ang pusong minsang lumayo ay muli nang naglalakad pabalik sa liwanag. Mensahe mula sa Uniberso. Gemini, ngayong naihayag na ang pag-amin, nais ng uniberso na huminto ka sandali at makinig, hindi gamit ang iyong tainga, kundi gamit ang iyong puso. Lahat ng nangyari, ang katahimikan, ang distansya, ang tiyempo, ay hindi basta-basta. Bahagi ito ng isang banal na pagkakasunod-sunod na itinakda upang gisingin ka. Ang pinagdaanan mo ay hindi pagkawala, ito ay paghahanda. Sabi ng uniberso, hindi ka iniwan, ikaw ay inilayo upang mailapit sa iyong tunay na landas. Bawat tanong na hindi nasagot, bawat gabing walang tulog, bawat luhang pumatak, lahat ng iyon ay may dalang leksyon. Inilaan ito upang ikaw ay maging mas matatag, mas marunong, at mas konektado sa iyong mas mataas na sarili. Ang katahimikan ng ibang tao ay paraan ng uniberso upang bigyan ka ng espasyo, upang muli mong matuklasan ang iyong kapangyarihan. Gemini, ikaw ay pinamumunuan ng elementong hangin, ang elemento ng kaisipan, galaw, at komunikasyon. Ngunit nitong mga nakaraan, napalilibutan ka ng katahimikan. Bakit? Dahil nais ng uniberso na maunawaan mong hindi lahat ng mensahe ay dumarating sa pamamagitan ng salita. Minsan, ang pinakamalalim na mensahe ay dumarating sa anyo ng panaginip, pananabik, o mga senyales. Naalala mo ba ang kandilang ayaw manatiling sindi? Ang paru-parong lumitaw habang iniisip mo siya. Ang 11 oras 11 minuto na paulit-ulit mong nakikita kahit saan. Hindi ito aksidente. Ito ay mga pahiwatig ng langit, banal na kumpirmasyon na ikaw ay ginagabayan sa bawat hakbang. Ang mensahe ng uniberso sa iyo ngayon ay tungkol sa pagtitiwala at pagpapakumbaba. Ginawa mo na ang bahagi mo, nagmahal ka ng totoo, nanalangin ng taimtim, at naghintay ng may pasensya. Ngayon, panahon na para hayaan ang uniberso na gumanap ng papel nito. Ang para sa iyo ay hinding-hindi lalampas sa iyo. At kung may bumabalik man, hindi ito dahil nakiusap ka, kundi dahil nakasulat na ito sa iyong tadhana. Paalala rin ng uniberso. Hindi lahat ng pag-amin ay nangangahulugang pagbabalikan. Minsan, dumarating ang pag-amin upang magbigay ng kapayapaan, hindi para ituloy muli, kundi para hilumin ang sugat. Hindi laging reunion ang layunin minsan, ito ay pagpapalaya. Ang yugto ng buhay mo ngayon ay tungkol sa balanse. Gaya ng buwan na lumalaki at lumiit, ang paglalakbay mo ay dumadaloy sa pagitan ng pagtatapos at bagong simula. Marahil nararamdaman mong may nagsasara. Ngunit ang hindi mo pa nakikita ay may bagong pahina ng sinusulat para sa iyo. Isang pahinang puno ng liwanag, pagkakahanay at pagkaunawa. Ang mga bituin ay nakahanay upang pagpalain ka ng emosyonal na pag-unlad at espiritual na paggising. Natuto ka ng magmahal ng walang pagkakapit. Magpatawad ng hindi kinakalimutan ang sarili mong halaga. At magpatuloy ng walang takot. Iyan ang mas mataas na vibration na nais ng uniberso para sa'yo. Gemini, tingnan mo kung gaano nakalayo ang narating mo. Dati, hinahabol mo ang mga sagot.
Ngayon, natututo kang akitin ito. Dati, kinatatakutan mo ang katahimikan. Ngayon, naiintindihan mo na ito ay isang sagradong espasyo. Ikaw ay nagbabago mula sa taong laging naghihintay patungo sa isang kaluluwang tumatanggap at nagtitiwala sa tamang oras. Bulong ng uniberso. Kapag binitawan mo ang kontrol, nagsisimula ang mga himala. Kaya sindihan mo ang kandila ngayong gabi, hindi upang patawagin pabalik ang isang tao, kundi upang pasalamatan ang uniberso sa pagdadala sa iyo rito. Hayaan mong ang apoy na iyon ang kumatawan sa liwanag ng iyong kaluluwa, ang bahagi mo na hindi kailanman sumuko, kahit sa gitna ng dilim. Ito na ang panahon mo upang muling makahanay. Ang pag-amin ay bumukas ng daan para sa kagalingan. At ang uniberso ay nangangakong may dalang panibagong simula. Mabalik man o hindi ang taong iyon, ang kapayapaan ay papalapit na sayo. Nag-iba na ang bituin. Nililinis na ang enerhiya. Umaangat na ang iyong espiritu. At ang akala mong katapusan ay paghahanda lang pala ng uniberso sa isang banal na bagong simula. Ritual o gabay sa pagpapalaya at pagpapakita ng hangarin. Gemini, ngayong naabot na ng mensahe ang iyong kaluluwa, hinihiling ng uniberso na gawin mo ang isang huling hakbang, isang banal na pagkilos upang maihanay ang iyong enerhiya sa tadhana. Ang susunod na bahagi ay hindi lang tungkol sa mga salita, ito ay tungkol sa enerhiya, intensyon, at pananampalataya. Ang gagawin mo ngayon ay tutulong sa iyo na pakawalan ang hindi na para sa iyo at hilahin papalapit ang itinakda talaga para sa iyo. Ito ang iyong personal na pahiwatig ng langit, ritual, payak, ngunit makapangyarihan. Ngayong gabi, kapag payapa na ang kalangitan at ang mundo ay tahimik na, hanapin mo ang isang tahimik at malinis na espasyo sa iyong tahanan. Sindihan ang isang puting kandila, simbolo ng kalinisan at bagong simula. Habang kumikislap ang apoy, bulongin mo ng 3 beses ang mga salitang ito. Handa na akong pakawalan ang bigat at tanggapin ang banal na itinakda. Isara ang iyong mga mata. Isipin mong unti-unting nagiging liwanag ang lahat ng kalituhan, sakit, at mga damdaming walang kasagutan. Parang usok silang umaangat, naglilinis, nagpapalaya, at pinapagaang ang iyong espiritu. Sa paniniwalang Pilipino, ang pagsisindi ng kandila ay hindi lang panalangin, ito ay dialogo sa uniberso. Sinasabi nito sa mga di nakikitang puwersa na bukas ang iyong puso sa pagbabago. Susunod, kumuha ng maliit na papel. Isulat mo ang pangalan ng taong o sitwasyong bumabagabag sa iyong damdamin. Sa ibaba nito, isulat ang mga salitang ito. Kung ito ay para sa akin, naway bumalik ito ng may kapayapaan at kaliwanagan. Kung hindi, naway ito'y maglaho ng marahan at may biyaya. Tupiin ang papel ng isang beses at ilagay ito sa ilalim ng kandila. Hayaan mong tumulo ang wax sa papel habang tahimik mong inuulit ang iyong intensyon. Hindi mo pinipilit ang tadhana, inuugnay mo ang sarili mo rito.
Kung nais mo, kumuha ng kaunting asin, sea salt o table salt, at ilagay sa isang maliit na mangkok na may tubig sa tabi ng kandila. Sa paniniwalang Pilipino, ang asin ay sumisipsip ng negatibong enerhiya at nagbibigay proteksyon sa tahanan. Matapos ang ritual, ibuhos ang tubig na may asin sa labas ng iyong pintuan habang sinasabi ang mga salitang ito. Habang umaagos ang tubig na ito, ganun din ang paglilinis at pagpapalaya ng aking puso. Huminga ng malalim. Hayaan mong yakapin ka ng katahimikan. Ang ritual ay tapos na kapag naramdaman mong mas magaang, mas kalmado, at mas payapa ang iyong loob. Natanggap na ng uniberso ang iyong mensahe. Gemini, tandaan. Ang pagpapakita ng hangarin ay hindi tungkol sa kontrol, ito ay pagsuko na may tiwala. Kapag binitiwan mo ang paghihigpit, gumagalaw ang enerhiya. Kapag nagtiwala ka, gumagalaw ang mga himala. At kapag ikaw ay nakahanay, nakikinig ang tadhana. Sindihan mo ang kandila, hindi para bumalik sila, kundi para pasalamatan ang uniberso sa pag-akay sa'yo rito. Hayaan mong ang liwanag ng apoy ay maging liwanag ng iyong sariling kaluluwa. Ang bahagi mong hindi kailanman sumuko, kahit sa gitna ng kadiliman. Ito ang panahon mo. Ang pag-amin ay nagbukas ng landas. At ang uniberso ay nangakong may dalang paghilom at panibagong simula. Gemini, habang papatapos ang mensaheng ito, huminga ka ng malalim. Nilakbay mo ang katahimikan, damdamin, pag-amin, at banal na gabay, at ngayon, nakatayo ka sa liwanag ng pagkaunawa. Lahat ng nangyari, bawat sandaling walang kasagutan, ay paraan ng uniberso upang ibalik ka sa sarili mo. Maaaring bumalik o hindi ang taong nanatili sa katahimikan. Ngunit tandaan mo ito. Ang tunay na layunin ng paglalakbay na ito ay hindi upang matagpuan sila, kundi upang matagpuan mo ang iyong sarili. Matagal nang binubulong ng uniberso sa iyo, sa bawat senyales, bawat panaginip, bawat kisap ng ilaw. Na panahon na upang pagkatiwalaan ang iyong intuisyon. Upang pakinggan ang mahina ngunit tiyak na tinig sa loob mo na laging may alam sa tamang landas. Gemini, bukas na ang iyong puso. Ang enerhiyang dating mabigat, ngayon ay nagiging karunungan. Ang sakit na minsang bumasag sa'yo, ngayon ay nagiging ilaw mo. Huwag matakot sa darating. Ikaw ay ginagabayan patungo sa kapayapaan, pagmamahal, at banal na pagkakahanay. At kung iniisip mo pa rin ang isang tao ngayong gabi, hindi iyon aksidente. Iyan ay ang iyong kaluluwa na kumikilala sa isang koneksyong minsang malalim na nagbago sa'yo. Bumalik man sila o hindi, ipadala mo sa kanila ang kapayapaan. Sapagkat kapag pinalaya mo ng may pag-ibig, binubuksan mo ang daan para sa mga biyayang paparating. Ipinagmamalaki ka ng uniberso, Gemini. Nakinig ka. Naramdaman mo. Nagtiwala ka. At ngayon, mas maliwanag na kaysa dati ang iyong daraanang landas. I-comment sa ibaba. "I trust in the divine timing." Ipakita sa uniberso ang iyong pananampalataya. Dahil ang panibagong simula mo ay nagsisimula na ngayon.